Maraming maraming salamat po sa ating mga minamahal na guro sa ano sa mga knowledge na naiambag niyo sa amin, naituro niyo sa amin, at ginawa niyo naman po talaga ang pinaka the best niyo para maturuan po kami ng maigi, yo yo, right? And of course, maraming maraming salamat sa pagiging part ng buhay namin and higit sa lahat po sa pagiging pangalawang magulang po namin, oh yeah, right? So, paalala lang po mga kaibigan na ang video ito ay naglalaman po ng mga magaganda at hindi, hindi masyadong maganda tungkol sa ating mga guro. So, bato-bato sa langit, tamaan, huwag mag-bash, huwag kang mag-bash, huwag kang mag-bash. <laughs> Pero alam naman po natin mga kaibigan no, na uh, meron talagang isang guro na tumatatak sa isipan natin mga kaibigan. Sino kaya sila? So, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Teacher number one! Energetic. Opo mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na ano, sobrang energetic. Oo. Yung bang all out kung mag-perform, all out kung magturo, yung ganun, yung bang ang lakas-lakas ng boses talagang rinig na rinig sa buong building, pati sa kabilang section rinig na rinig. Ito yung guro na ano, na kahit ang hirap-hirap yung lesson ay napapadali niya kasi talagang rinig na rinig ng ating tenga kasi para siyang nakalunok ng megaphone. <laughs> Watch this. Hello mga bata! Magandang umaga sa inyo! Ang ating magiging topic ngayon ay ang mga alpabetong Pilipino! So, sinong nakakaalam sa inyo ng alpabetong Pilipino? Taas kamay! At iwagayway! <laughs> Teacher number two! Lalabay. Opo mga kaibigan, ito yung mga teacher na ano, na nakakaantok, yung nakakaantok na ngayong subject, nakakaantok na yung pagtuturo niya, at nakakaantok pa yung time slot. Yung bang feeling na ano, titingin ka sa magkabilang gilid mo, tas sa likod, ayun, may mga nakanganga, may mga bangag, tapos may mga naiaantok, tapos may mga nagsiselfone pa. In short, sobrang boring kasi yung pagtuturo niya. <laughs> What's this? Okay, class, our lesson for today, it's all about alphabet. So, what is alphabet? Oh, bakit parang hindi kayo nakikinig? Oh, ikaw, ba't nagsiselfone ka? Oh, ba't may tulog? Hoy, gising! <laughs> Teacher number three, Mister and Miss Quickie. Oo mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na nagmamadali sa, ano, sa lesson nila. Yung bang para siyang nagra-rap, ewan mo lang kung may lakad siya or makikipagtunggali siya kay Glock nine sa flip-top kasi sobrang ang bilis niya sa mga lesson niya. Yung bang feeling na kakatapos lang ng lesson niya tapos may next lesson ulit. Oh my goodness!
Sakit lang sa ulo. Yung wala ka pang naiintindihan sa mga lesson niya, tapos may next lesson ulit. Oh my goodness, tapos ang nakakainis. Lahat ng mga nakasulat sa blackboard, hindi mo pa nasusulat. Ayun, in-erase niya para sa next topic. Oh my goodness. Watch this. Okay, class, kailangan niyong i-take note lahat ng mga sasabihin ko sa inyo ngayon kasi madali lang naman itong topic natin ngayon. So, ang topic natin is all about Twinkle, Twinkle, Little Star. So, kailangan niyo nang i-take note, okay? Noong unang panahon, panahon pa ng Hapon, si Twinkle, Twinkle, Little Star, how I wonder what you are. So, oh, erase na natin to and next topic. <laughs> Teacher number four. Mister and Miss Upuan. Oo, mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na parating nakaupo. Parating pinapagawa ay mag-PowerPoint, magpa-report, tapos magpa-copy. Oh my goodness, ano nag-aral kami para mag-self-study? Oh my goodness. No, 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 nandun na sila nakaupo, tapos nagpapagawa ng recording. Oh, ano? Anong ibig sabihin nila? Tayo ang magtuturo sa kanila? <laughs> Teacher number six, Madam Auring. Oo, mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na nangho-hold ng grade. Yung hindi mo alam kung bakit niya hino-hold yung grade mo, tapos malalaman mo yung mga classmate mo na hindi naman nakapasa ng mga assignment, mga project, tapos ang bababa ng mga nakukuha sa quiz, pasado! Teacher number five, Mister and Miss Heartthrob. Oo, mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na sobrang gaganda, sobrang sexy, sobrang gwapo, at sobrang hot. Sila yung mga nagiging inspirasyon natin para pumasok, para sumagot, para mag-recite, para galingan po natin ang ating pag-aaral. Diba? Oh my goodness! Ang lala na natin. <laughs> Watch this!
Adik sa'yo, adik sa'yo, awit sa akin.
Okay, class, ako muna ang magiging substitute teacher nyo kasi si Sir nyo sobrang hot. Oh my goodness, nag-L B M. So, dito muna ako. Ako muna yung magtuturo sa inyo. <laughs> Teacher number seven, business-minded. Opo, mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na ano, kung magtinda wagas, dinadamay pa ang grade. <laughs> Oh my goodness, yung feeling na akala mo ay ano, cellphone siya, yung dual SIM, di ba? Teacher na, businesswoman pa, bongga, ikaw na! Panoorin nyo to. Okay, class, pass twenty pesos para sa bayad ng inyong module for this week. Ito ang ating magiging lesson for this week. So, Uh, get one and pass. Tapos uh, pakibigay na rin yung mga bayad yung twenty pesos each. Tapos, nung kinompute mo yung mga zeros na ibinigay nila sa'yo, oh my goodness, fifteen pesos lang yung worth niya. Ikaw talaga, ma'am, ah, businesswoman ka ah. May limang piso ka pang tubo. Oh my goodness, ang dami-dami naming mga estudyante. Ikaw na, idol! Oh, lahat ito pa, dito pa. Panoorin nyo. Class, kagabi, nag-compute na ako ng mga grades nyo. Marami sa inyo ang bagsak. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga paninda ako dito. Kung bibili kayo ay dadagdagan natin ng points ang mga card nyo. So dito, kanino to? O sa'yo, plus two diretso sa card. Ito, o sa'yo, plus three diretso sa card. O ito, may sabon dito. Baka may mga maglalabas sa inyo dyan pag uwi nyo. O ito sa inyo. O sige, plus ten diretso sa card na yan. O ito pa, kanino to? O sa'yo na. Plus two diretso sa card mo. O ito, may kape. Baka may mga ano dyan, mahilig magkape. Sino? O, plus fifteen to. O sa'yo na. Plus fifteen diretso sa card. O ito pa. Ay, bakit may dildo dito? My goodness, ito. Para hindi na ako mapagod na umuwi, ibebenta ko na rin tong timba. Sino? Plus forty diretso sa card. Sige na, sino sa inyo? O, sa'yo na. O, diba? <laughs> Teacher number eight. Kind-hearted. Oo mga kaibigan, ito yung mga pinakapaborito natin mga kaibigan kasi sobrang bait ng teacher na to mga kaibigan. Ang bait-bait niya, ang galing niya magturo, napaka-considerate niya. So, siya po yung mga hindi natin nakakalimutan na teacher kasi sobrang bait niya, yung parang ang gaan-gaan ng feeling na kasama mo siya kasi sobrang bait niya, yung pang feeling na uh, nagdadasal ka na sana, na sana siya na yung maging teacher mo hanggang graduate ka ng college, di ba? Teacher number nine, The Biography. Oo mga kaibigan, ito yung mga teacher natin na ano, makwento, kinikwento niya yung buhay niya, yung bang feeling na mas marami kapag nalaman tungkol sa buhay niya kaysa dun sa mga itinuturo niya. <laughs> And last but not the least, the terror. Siyempre mga kaibigan, hindi tayo mawawalan ng mga terror ng mga teacher. Oh my goodness, horror time na! Mag-horror film na naman tayo. Oh my goodness, yung bang feeling na ano, sa mata pa lang, sa tindig pa lang, sa mukha pa lang, ay matatakot ka na talaga. Talagang mag-aaral ka na, kailangan mong magpasa ng mga assignment, ng project, magpasa ng report, dapat galingan mo sa mga quizzes, sa mga exams, sa mga report. Oh my goodness, para hindi ka masigawan at hindi ka mapagalitan. Oh my goodness, nakakatakot! Watch this!
Oh, anong meron? Oh, bakit kayo tumatawa? Anong nakakatawa? Sabi nga anong nakakatawa, sumagot kayo. Sagot! Sinabi na nga sumagot eh. Ayaw yung sumagot. Bring out one whole sheet of Manila paper. Maglo-long quiz tayo. Maglo-long quiz tayo. So mga kaibigan, sila po ang mga iba't ibang klase ng teacher mga kaibigan. So mga kaibigan, lagi po nating tandaan na ganyan po talaga ang buhay. So iba-iba po talaga yung mga way or kung paano magturo ang ating mga guro. Ang importante naman po ay may mga napupulot tayong aral sa mga sinasabi nila at sa mga lesson na itinuturo nila sa atin mga kaibigan. So what we need to do mga kaibigan ay irespeto ang ating mga teacher kasi iba rin yung hirap na dinanas nila sa pagtuturo po sa atin. So kung walang teacher, wala po tayong matututunan mga kaibigan. So pag uwi ng ating teacher, hindi lang po siya ano, hihiga na lang, kakain kasi uh, ano, gagawa pa siya ng mga reports niya or gagawa pa siya ng mga topic niya na ituturo niya or mga lesson na ituturo niya kinabukasan sa inyo. Magkukompute pa siya ng grades, magpupuyat siya. Tandaan po natin na hindi lang po siya teacher pag uwi niya. Isa siyang asawa, isa siyang mama, isa siyang tita, isa siyang lola or lolo. So, uh, mahirap talaga ang pagiging teacher. So, once again mga kaibigan, palakpakan po natin ang ating mga minamahal na mga guro. Mabuhay ang mga guro! So mga kaibigan, maraming maraming salamat ulit sa pagbisita at pagtitiwala sa Team L B C T V Vloggers. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and God bless you all. Bye-bye!